Ilang beses pa lang na nagre-ring nang sagutin na ni Liam ang kanyang tawag. "Hello, Mom." Bati ni Liam sa kabilang linya. "Hello, son. How's your day? Did you eat na?" Tanong ni Chloe sa anak. "Yes, Mom. Ikaw po ba kumain na?" Sagot at tanong ni Liam na may pagpapaalala sa huli na siyang ikinangiti ng kanyang ina. "Don't worry, I already ate." Nakangiting sagot ni Chloe habang nakatanaw sa labas ng restaurant mula sa transparent na salamin. "Good. I'll hang it up, Mom. There's a baseball match that I need to watch. Let's talk when you get home. Bye. Love you." Paalam na ni Liam, sabay binabaan na siya ng linya. Napatitig si Chloe sa hawak niyang cellphone hanggang sa mapalis ang ngiti sa kanyang muka nang mapagtanto niya na lumalaki na pala ang anak niya na walang ama sa tabi nito. Nagpapasalamat siya sa Maykapal dahil biniyayaan siya ng isang anak na matalino at maunawain. Kahit gaano pa kakomplikado ang naging sitwasyon nila. Naalala niya nang mag 7 years old ito nang sabihin niya ang tunay na estado nila ng daddy niya. Sa halip na magalit ito, nginitian lamang siya ng kanyang anak na parang noon niya pa alam ang sitwasyon nila at tanging isang mahigpit na yakap lamang ang ibinigay nito sa kanya at hindi na nagtanong pa. Doon niya naisip na sa murang edad nito ay aware na siya sa nangyayari sa paligid at mas piniling manahimik kaysa ang mag-usisa ng mga bagay na alam niyang hindi pa akma sa kanyang edad. Napukaw ang pagmumuni-muni niya nang biglang may magsalita mula sa kanyang likuran. "Chloe." Tawag sa kanya ng isang pamilyar na boses na 5 taon na simula noong huli niyang marinig. Hindi niya magawang lumingon dahil parang nanigas siya bigla sa kanyang kinauupuan nang manumbalik ang lahat ng sakit na idinulot nito mula sa nakalipas na ilang taon. "Chloe." Muling tawag ni Lance sa pangalan ng asawa na kanyang kinasasabikang makita. Kahit nakatalikod ito mula sa kanya, ay kilalang kilala niya ang figura nito. Kaya hindi siya pwedeng magkamaling si Chloe nga ito. Naglakad si Lance papalapit dito nang bigla itong tumayo at marahas siya nitong hinarap. At kita pa rin sa mga mata nitong labis na puot. "What are you doing here?" Galit na tanong ni Chloe gamit ang kalmado niyang boses. "I'm here to take my family back." Diretsahang sagot ni Lance habang nakatingin sa mukha ng asawa. Ngayon siya mas lalong nakaramdam ng pananabik nang makita itong muli matapos ang mahabang panahon ng paghahanap niya. Napansin niya na mas lalong nag-glow ang asawa niya at muli itong nagmukhang dalaga sa paningin niya. Samantala, napahagalpak naman ng tawa si Chloe matapos niyang marinig ang sinabi nito hanggang sa unti-unti naging blangko ang ekspresyon ng mukha niya.
Doon tayo sa office ko mag-usap. Baka maistorbo mo pang mga customers ko dahil sa pagdadrama mo. Malamig na sabi ni Chloe at naglakad na paakyat patungong second floor. Tahimik lang na sumunod si Lance sa kanyang asawa at ramdam na ramdam niya ang lamig ng pakikitungo nito sa kanya. Pero hindi niya naman ito masisisi dahil siya naman ang may kasalanan. Padabog na binuksan ni Chloe ang pinto ng opisina nang tuluyan na silang makarating. Kasunod niya lang na pumasok si Lance at ito na ang nagsara. Pasalampak na naupo si Chloe sa kanyang swivel chair. Sabay patong ng magkabila niyang siko sa ibabaw ng lamesa at pinagsaklob ang dalawa niyang kamay at diretsong tumingin sa mukha ni Lance. "Pakiulit mo nga ang sinabi mo kanina." Seryosong sabi ni Chloe.
I want to take my family back.
Pag-uulit ni Lance na ikinataas ng isang kilay ni Chloe at hindi ito makapaniwalang tiningnan siya. "Nagpapatawa ka ba? San ka humugot ng kapal na mukha para iharap ang sarili mo sa akin at sabihin sa harapan ko yan?" Asar na tanong ni Chloe.
Please, Chess, hear me out. 5 taon ko kayong hinanap.
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin niya nang muling magsalita si Chloe. "Wala na akong dapat pang pakinggan, Lance. Hindi mo ba nakikita? Maayos na ang buhay namin ng anak mo. Kinaya ko kahit wala ka." Sabi ni Chloe na nagmistulang isang malakas na sampal para kay Lance. Napasandal si Chloe, sabay napabuga ng hangin. Lihim niyang pinasadahan ng tingin si Lance at nakikita niyang labis na napabayaan nito ang sarili. Halos hindi niya ito nakilala kanina dahil nagmukha itong ermitanyo sa haba ng balbas nito at sa suot nitong simpleng gray t-shirt at black pants. Ang layo na ng itsura nito kumpara noon. Mukha itong stressed at depressed at kahit papaano naman ay nakaramdam siya bigla ng awa para dito.
Alam kong hindi ako kapatapatawad.
Sabi ni Lance na may himig ng hinanakit sa boses. "Alam mo naman palang hindi. Bakit hinanap mo pa kami at nagawa mo pang magpakita?" Tanong ni Chloe at kita niyang gumuhit na sakit sa mukha nito.
Galit ako sa sarili ko, Chloe. Galit na galit.
Sagot ni Lance, sabay sunod-sunod niyang sinuntok ang sariling dibdib na ikinagulat naman ni Chloe. "Hey, stop it!" Saway ni Chloe sa asawa at wala sa loob na napatayo. Mabuti kaagad siyang sinunod ni Lance at tumigil ito sa ginagawang pananakit sa sarili. Kahit na ano pa man ang nararamdaman niyang pagkamuhi sa asawa, ay ayaw niya namang makitang nagkakaganito ito.
Sobra-sobra ko nang pinagsisihan ang nagawa ko. Please lang, patawarin mo na ako para sa ikatatahimik ng konsensya ko.
Patawarin mo na ako, Chloe.
Pagsusumamo ni Lance at unti-unti itong napaluhod sabay subsob sa sahig hanggang sa tanging hikbi na lang niyang maririnig. Napaiwas ng tingin si Chloe dahil hindi niya ito makayanan tingnan sa ganitong itsura. At pilit niyang pinatatag ang sarili na huwag magpadala sa ipinakikita nito. Tumayo ka, Lance. Hold on to yourself. Utos ni Chloe, ngunit hindi siya nito sinunod. Napahagod na lang si Chloe sa kanyang buhok dahil sa nararamdamang frustrations. Bakit hanggang ngayon pinapahirapan mo pa rin ang kalooban ko? Sa tingin mo ba masaya akong nakikita kitang ganyan? Kapag natuto ka ng patawarin ang sarili mo, magiging okay ang lahat sa'yo. Sabi ni Chloe na nakapagpatigil kay Lance.
Paano ako magiging okay kung alam kong hindi mo pa rin ako kayang patawarin? Ano pang silbi ng buhay ko kung hindi ko kayo maibabalik?
Tanong ni Lance nang mag-angat siya ng tingin. Sana naisip mo yan
bago ka gumawa ng kalokohan noon na alam mong ikasisira ng masayang pamilyang binuo mo.
Sagot ni Chloe na may panunumbat.
Kung hindi kayo babalik sa akin, patayin mo na lang ako ngayon.
Sabi ni Lance na siyang biglang ikinatawa ng pagak ni Chloe. Ano namang laro to, Lance? You're flipping the card, ha? You're too desperate. Hindi papasa ang acting mo. Dismayadong sabi ni Chloe, sabay crossed arms.
Seryoso ako.
Sabi ni Lance. Seryoso rin ako. Kaya lumabas ka na at huwag nang babalik pa rito. Matagal na tayong tapos. Wala ka nang aasahan sa akin. Pagtataboy ni Chloe, ngunit nanatili pa rin itong nakaluhod.
Hindi ako aalis dito. Alam kong mahal mo pa rin ako.
Sabi ni Lance at unti-unting sumilay ang nakakalokong ngiti sa mukha. Hindi makapaniwalang tinapunan ng tingin ni Chloe si Lance na parang nababaliw na ito. I can't believe this. Nasasabi mo ba talaga yan? Ang kapal talaga ng apog mo. Sabi ni Chloe sabay bato niya sa mukha nito ng folder na nasa ibabaw ng table niya. Nasapo ni Lance ang kanyang pisngi nang masugatan ito dahil sa matalas na dulo ng folder na ibinato sa kanya ni Chloe. Lumabas ka na! Sigaw pa ni Chloe.
Paano ang anak ko? Baka nakakalimutan mong may rights din ako kay Liam.
Tanong ni Lance at tumayo na mula sa pagkakaluhod at buo ang mukha niyang tiningnan ito. You can visit him, but you can't have us. Makahulugang tugon ni Chloe na hindi naman nagustuhan ni Lance.
5 taon, Chloe. 5 taon mong inilayo ang anak ko sa akin. Tapos sasabihin mong visit lang? That's a big no for me. I want his full custody.
Seryosong sabi ni Lance na ikinagulat ni Chloe.
Full custody? Nauutal na pag-uulit ni Chloe sa sinabi nito na bigla niyang ikinabahala.
Yes, full custody.
Sagot ni Lance. You can't do that! Sigaw ni Chloe. Alam niyang pag umiral ng impluwensya at koneksyon ni Lance ay siguradong wala na siyang laban dito dahil hindi hamak na mayaman ito kumpara sa kanya. Kaya papaboran ito ng korte kung pamumuhay ang pagbabasihan.
I can, love.
Sabi ni Lance na tila nangaasar, na lalong nagpasidhi sa nararamdamang galit ni Chloe nang banggitin pa nitong dati nilang endearment. Shut up! Sa akin ang custody ng anak ko. Hindi mo siya pwedeng ilayo sa akin. Galit na sabi ni Chloe gamit ang mataas niyang boses.
Hindi ko naman siya ilalayo sa'yo. Binabawi ko lang naman ang karapatan kong tinanggal mo.
Sabi ni Lance na may himig ng sama ng loob. You can visit him. Hindi pa ba yun sapat sa'yo? Balak mo pang gamitin ang anak natin para lang makuha mo ko ulit? Ganun ba? Pang-uusig ni Chloe na hindi naman sinang-ayunan ni Lance.
This is not all about you. Paano naman ang pagiging ama ko sa anak ko? Ganun lang din ba yun, Chloe?
Balik na tanong ni Lance, kaya nasapo nitong sariling ulo. Pwede mo siyang hiramin, pero hindi mo siya pwedeng kunin ng tuluyan, sabi ni Chloe.
Ayoko ng hiram lang. Paano ko bubunuin yung 5 taong pangungulila sa anak ko kung pahiram-hiram lang ang gusto mo?
Giit ni Lance. You can't have my son! Never! Ilalaban ko ang anak ko kahit saan pa tayo makarating. Pinal na sabi ni Chloe na ikinangisi lang ni Lance. Hindi pumasok si Chloe sa kanyang trabaho ngayong araw dahil pakiramdam niya ay nanlambot siya sa biglang pagpapakita ni Lance sa kanya at sa naging pag-uusap nila kahapon. Kasalukuyan siyang pupunta sa kusina para ipaghanda ang anak niya ng breakfast. Wala namang pasok si Liam ngayon dahil Sabado, kaya naisipan niyang ipagluto ito ng masarap. Abala siya sa paghahanda ng gagamitin para sa kanyang lulutuin nang bigla na lang may mag-doorbell sa labas ng kanilang bahay, kaya saglit niyang hinubad ang suot niyang apron. Tumungo siya sa pinto at agad na binuksan ito. At ganoon na lang ang gulat niya na makita si Lance na seryoso ang mukhang nakatayo sa harapan niya. Napansin niyang maayos ng itsura nito kumpara kahapon. Naka-clean cut na ito, kagaya ng parati nitong gupit noon, at wala na rin ang mahaba nitong bigote, kaya lumitaw na muli ang taglay nitong kakisigan. Samantala, pinasadahan siya ng tingin ni Lance at kunot noo siyang pinakatitigan nito. What are you doing here? Pati bahay ko talagang sinadya mo na. Galit na bungad ni Chloe, ngunit hindi siya nito pinansin at sa halip ay ibang sinabi.
You're wearing a silk dress without a bra? Tapos magbubukas ka ng pinto ng ganyan ang itsura mo?
Are you now seducing other men? Paano na lang kung ibang nakakita niyan?
Tila asar na tanong ni Lance. Nabigla si Chloe sa sinabi nito at agad siyang napatingin sa sarili. Kaya mabilis niya itong tinakpan ng suot niyang blazer. Binuhol ang tali sa bewang. Wala kang pake. Kagagaling ko lang sa pagtulog. Natural wala akong suot. Huwag mong ibahin ang usapan. Anong sadya mo rito? Inis na tanong ni Chloe. Sabay sinamaan siya nito ng tingin.
Tinatanong pa ba yan? Nandito ako para makita ang anak ko. Where is he?
Tanong ni Lance at walang pasabing pumasok sa loob at nilagpasan si Chloe. Nilibot ni Lance ang bawat sulok ng bahay at binuksan ang bawat pinto na tila desperado nang makita ang anak. He's still sleeping! Nasa taas siya. Huwag kang mag-iskandalo sa harap ng anak mo. Kumalma ka! Iritableng saway ni Chloe, sabay napahagod sa sariling buhok. Mabuti at sinunod siya ni Lance at muli itong humarap sa kanya sa blangkong ekspresyon.
You have no right na paalisin ako.
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin niya nang muling magsalita si Chloe. Pinaalis ba kita? At isa pa, may rights akong paalisin ka dahil nandito ka sa pamamahay ko. Pero para fair naman sa'yo, sige, hintayin mong magising ang anak mo para magkakitaan na kayong dalawa. Mapaklang sabi ni Chloe, sabay irap dito.
Salamat kung ganun.
Sabi ni Lance na tila parang nakahinga na ng maluwag. Doon tayo sa kusina. Inabala mo ako, magluluto na sana ako ng umagahan. Iritableng sabi ni Chloe at naglakad na patungong kitchen. Walang imik na lang na sumunod si Lance. At nang makarating sila sa kusina ay nilibot niya ng tingin ang bawat sulok nito.
You're really organized as always.
Puri ni Lance kay Chloe nang mapansin niyang nakaayos ang lahat ng gamit sa bahay at kusina. Hindi na nagsalita si Chloe at sa halip mag-umpisa na siyang maghiwa ng mga sangkap para sa lulutuin niya.
Magaling ka pa rin humawak ng mga bagay pang kusina. Siguradong masarap ka pa rin magluto.
Muling puri ni Lance na siyang nakapagpatigil kay Chloe. Huwag kang magpiling close tayo, Lance. Kapag hindi ka pa tumigil, baka leeg mong mahiwa ko. Sabi ni Chloe sabay biglang tusok niya na dulo ng kutsilyo sa ibabaw ng sangkalan na ikinagulat ni Lance. Daddy? Tawag ni Liam mula sa kanilang likuran kaya kaagad silang napalingon dito. Makikita ang gulat sa mukha ng bata nang makita niya ang kanyang daddy na ilang taon niya nang hindi nakikita at nakasama. Kusang naglandas ang mga luha nito at mabilis nilang sinalubong ng mainit at mahigpit na yakap ang isa't isa. Mangiyak-ngiyak ding pinakatitigan ni Lance ang anak niyang kinasasabikang mahawakan at makita. At sunod-sunod niyang hinaplos ang buhok at mukha nito, sabay muling niyakap. Samantala, napaiwas naman ang tingin si Chloe sa senaryong nakikita niya dahil bigla siyang nakaramdam ng konsensya sa paglalayo niya kay Liam mula sa ama nito.
Daddy, I missed you so much.
Umiiyak na sabi ni Liam sa kanyang daddy, kaya hindi na kinaya pang pigilan ni Lance ang emosyon at kusa na rin naglandas ang mga luha nito.
Hindi na tayo magkakalayo ulit. Promise yan. Promise yan ni Daddy. I'm very sorry, anak. I'm very sorry.
Sabi ni Lance na may lubusang pagsisisi.
Bakit ngayon mo lang kami hinanap ni Mommy? Do you have a new life? Do you have a new child?
Humihikbing tanong ni Liam na sunod-sunod naman itong ikinailing.
No, no, no. I spent my whole time just to find you and Mommy. Walang bagong asawa si Daddy dahil kayo pa rin ang pamilya ko.
Hilam ang luhang sagot ni Lance.
Why you cheated on me and Mommy? Why did you choose to have a relationship with that nanny, Daddy?
Tanong ni Liam na ikinabigla ni Lance at Chloe. Tila ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon si Liam na ilabas lahat ng katanungan sa isip niya, kasabay ng paglalabas ng hinanakit niya rito. Liam, tawag ni Chloe sa kanyang anak hanggang sa hindi niya na napigilan ang sarili sa pagkahabag para sa bata.
Let me explain, son. Hear me out.
Sabi ni Lance, sabay hagod siya sa mukha ng anak para pakalmahin ito.
Mommy suffered because of your selfishness, Daddy. You hurt her that she almost can't bear.
Sabi ni Liam na biglang ikinasapo ni Chloe ng sariling bibig dahil sa labis na gulat. Ngayon niya lang narinig ang anak na nagsalita tungkol sa nararamdaman nito. At ngayon niya napatunayang malinaw nga rito lahat ng nangyayari sa paligid nila simula pa noon.
Patawarin niyo ako ni Mommy, anak. Ang laki ng naging pagsisisi ko sa nagawa ko.
Hinging tawad ni Lance habang patuloy lang siya sa paghagod dito.
Don't worry, Daddy. There's always a place for forgiveness. You made a mistake, but I'm glad you realized and regretted.
Sabi ni Liam, sabay punas niya ng luha sa mukha ni Lance gamit ang munti niyang kamay. Hindi alam ni Lance kung paano siya nagkaroon ng ganitong kabuting anak sa kabila ng pagiging walang kwenta niyang asawa at ama. Kaya muli niya itong niyakap ng mahigpit na tila ayaw niya ng pakawalan pa.
Daddy, I can't breathe.
Reklamo ni Liam, kaya agad na humiwalay si Lance sa anak. Sabay gulo ng buhok nito kagaya lang ng dati.
You don't know how grateful I am right now because of you, son. You chose to accept me despite what I did. You're so pure and kind.
Sabi ni Lance na naiiyak pa rin. At hindi dahil sa lungkot kundi dahil sa saya.
Jesus loves us. He forgives those who are committed the unforgivable sins. So, who I am for not to forgive someone? I'm just a human, Daddy.
Puno ng pagmamahal na sabi ni Liam na ikinatigil naman ni Lance at Chloe. Dumako naman ang tingin ni Liam sa kanyang ina na si Chloe at nginitian lamang siya nito ng mapait. Hindi niya lubusang maisip na may anak siyang ganito kabait.
Sana nga ganun lang kadaling magpatawad, anak. Bulong ni Chloe sa loob lang ng isip niya habang nakatingin kay Liam at sa walang hiya nitong daddy.
Don't force mommy to forgive you. It takes time because it's not easy to heal wounds that you inflicted on her.
Sabi ni Liam na ikinalaki ng mata ni Chloe dahil parang nabasa ng kanyang anak ang iniisip niya. Kahit si Lance ay nabibigla rin sa pinagsasabi ng kanilang anak. Hindi siya makapaniwalang lumaki ito ng ganito katuso, kahit ina lang ang kasama.
I won't force her, I promise.
Pangako ni Lance na ikinangiti naman ng malawak ni Liam. Saan mo balak dalhin ang anak ko, Lance? Gulat na tanong ni Chloe habang nanlalaki ang mga matang nakatingin sa mga lalaking tauhan nito. Bitbit ang mga gamit ng anak.
Kinukuha ko lang ang karapatan ko, Chloe.
Matigas ang boses na sabi ni Lance habang walang emosyong nakatingin sa asawa. Asshole! Give my son back! Sigaw ni Chloe at akmang kukunin niya si Liam mula sa loob ng kotse nito nang maagap siyang pigilan ni Lance.
Maayos akong nakiusap sa'yo, nagmakaawa ako at lumuhod ako ng paulit-ulit sa harapan mo. Pero matigas ka pa rin. Hindi kita nakuha sa pakiusap. Kaya pasensyahan na lang tayo.
Sabi ni Lance na sunod-sunod na ikinailing ni Chloe.
Huwag mong kunin sa akin ang anak ko!
Muling sigaw ni Chloe hanggang sa tumulo na ang kanyang mga luha dahil sa takot niyang baka hindi niya na makita ang anak.
If you want to see him, then please me.
Makahulugang sabi ni Lance, kaya hindi ito makapaniwalang tiningnan siya. Anong sabi mo? Please you? Napakakapal naman ng mukha mo, Lance. Muling sigaw ni Chloe. Sabay sunod-sunod niyang tinulak at pinagsusuntok ang dibdib nito. Hinawakan ni Lance sa magkabilang pulsuhan ni Chloe para awatin ito sa ginagawang pagwawala.
How dare you to use your own son just for your own sake? Ha? Tahimik nang naging buhay namin. Tapos bigla ka na lang darating at manggugulo.
Nanggagalaiting sigaw ni Chloe, ngunit ngumisi lang ito.
This is not just all about my sake, love.
Sabi ni Lance at sinamaan lang siya ng tingin ni Chloe.
Maayos kitang pinapasok sa pamamahay ko. Pero ito palang gagawin mo. Walanghiya ka. Give my son back, Lance!
Nagwawalang sabi ni Chloe habang pilit pa rin inaabot ang sasakyang kinaroroonan ni Liam.
I begged you to come back, but you didn't listen and chose to refuse. Now I'm taking what's mine.
Pinal na sabi ni Lance habang hawak pa rin ang pulsuhan ni Chloe. Hindi magawang makapagsalita ni Chloe sa nangyayari sa kanila at sa ginagawang pangsusukol sa kanya ni Lance.
You think I didn't suffer? You think naging masaya ang buhay ko matapos ng ginawa niyong kababuyan ni Amanda?
Hanggang sa ngayon sa tuwing ipipikit ko ang mga mata ko, mukha niyo pa rin ang nakikita ko. Tapos may gana ka pa ngayong kunin ang anak ko mula sa akin? Nasaan ang hiya mo, Lance? Galit na galit na sigaw ni Chloe habang nanlilisik ang mga mata. Samantala hindi naman magawang makapagsalita ni Lance dahil tamang-tama siya sa lahat ng sinabi nito sa kanya. Parang ngayon ito nagkaroon ng pagkakataong ilabas lahat ng hinanakit sa kalooban. Kaya naghatid ito ng labis-labis na konsensya para sa kanya. Pero buo na ang desisyon niya. Kailangan niya itong gawin.
Hindi pa rin ba sapat sa'yo, Chloe, ang 5 taong parusang ibinigay mo sa akin? 5 taon, Chess. 5 taon kayong wala habang pinagdudusahan ko lahat ng nagawa ko.
Madamdaming sabi ni Lance. At mas lalo lang siyang sinamaan ng tingin ng asawa. Pahablot na binawi ni Chloe ang kanyang magkabilang pulsuhan. Sabay hagod niya ng sariling buhok.
Ibalik mo ang anak ko sa akin, Lance. Hinayaan kitang pumasok sa pamamahay ko dahil sa pag-aakalang gusto mo lang siyang makita. At balak mo lang siyang hihiramin.
Sabi ni Chloe na ikinailing lang ni Lance.
Hindi ba nag-usap na tayo kahapon na kukunin ko ang kustodiya ni Liam? So I'm here. Ginagawa ko lang ang sinabi ko.
Sabi ni Lance at tila walang balak na magpatinag. I thought you wouldn't do that, bulyaw ni Chloe. Sabay napakamot lang sa sariling sentido si Lance at saka ito muling tiningnan.
Sa tingin mo ba sa sinabi ko nagbibiro ako? Well, you're wrong.
Tanong ni Lance na may pang-aasar sa dulo.
Anong kailangan kong gawin para lang matigil ka sa kalokohan mong to?
Tila desperada ng tanong ni Chloe na ikinatawa nito ng pagak.
Wow, you are now asking how to please me. Interesting.
Nakangising sagot ni Lance, kaya biglang naikayom ni Chloe ang magkabila niyang mga palad. I am not pleasing you, idiot! Angal ni Chloe.
Alam mo naman kung paano mo makukuha ulit si Liam mula sa akin. Mabilis lang naman akong paamuhin, Chess.
Sabi ni Lance na may ibig ipakahulugan na ikinaawang ng bibig ni Chloe at hindi ito makapaniwalang tiningnan siya. I can't believe this! Bulalas ni Chloe, sabay sabunot sa sarili.
We both know what I'm capable of when you still choose to refuse.
Sabi ni Lance na tila nagbabanta at ikinatigil ni Chloe. Pilit iwinaksi ni Chloe ang nararamdaman niyang pagkasindak. Kahit bali-baliktarin man ang mundo at ipunin niya lahat ng meron siya, hindi pa rin yun sapat para tapatan ng meron ito. Kung usaping yaman lang din, wala talaga siyang laban dito.
5 taon ko kayong hinayaan at hindi ginulo, kagaya ng gusto mo, dahil alam kong malaking kasalanang nagawa ko. Pero iba na ngayon. Because 5 years is enough, my wife.
Sabi pa ni Lance gamit ang malalim na boses. So I have to please you, right? Seryosong tanong ni Chloe at unti-unti siyang naglakad papalapit dito.
Yes.
Tipid na sagot ni Lance. Pinakatitigang mabuti ni Chloe si Lance at diretsong tumingin sa mga mata nito at lihim pa itong nagulat nang bigla niyang itinapat ang bibig sa tenga nito na naghatid ng kakaibang sensasyon.
Asa ka, bulong ni Chloe sabay layo rito. Naikuyom lang bigla ni Lance ang dalawa niyang mga palad dahil sa pagkapahiya.
You're such a tease.
Gigil na sabi ni Lance na ikinangisi naman ni Chloe. Wala man ako sa kalahati ng yaman mo. Pero itong tatandaan mo. Ina ako. Kaya malaki pa rin ang laban ko sa'yo. Sabi ni Chloe na puno ng kumpiyansa.
Well, let's see. Magkita na lang tayo sa korte.
Sabi ni Lance sabay tumalikod na at sumakay ng sasakyan kung nasaan si Liam. Nang tuluyan nang mawala sa paningin ni Chloe ang sasakyan nina Lance, ay bigla siyang napaupo sa sahig habang nakatingin sa kawalan. Hindi niya namalayang tumutulo na naman ang kanyang mga luha sa halo-halo niyang nararamdaman sa mga oras na to. Samantala, hindi alam ni Lance na kasalubong lang pala nila ang sasakyan ng binatang si Troy na balak bisitahin sana ang kanyang mag-ina. Hanggang sa tumigil ang sasakyan nito sa bahay ni Chloe at laking gulat niya sa naabutan.
Chloe?
Gulantang na tawag ni Troy nang maabutan niyang nakaupo ito sa sahig sa labas ng bahay na tila wala sa sarili. Dali-dali siyang bumaba ng sasakyan at agad niya itong nilapitan at hinawakan sa balikat upang alamin kung ano nangyari.
Chess, what happened?
Natatarantang tanong ni Troy habang niyuyugyog niya ang balikat nito. Lance took my son. Tulalang sagot ni Chloe na labis na ikinagulat ng binata.
He came here? But how did he find you?
Nagugulantang na tanong ni Troy kay Chloe.
Walang imposible sa kanya kapag pinairal na niya ang koneksyon niya, Troy.
Nalalambot na sagot ni Chloe na ikinaawang ng bibig nito.
Sira ulo talagang gagong yon.
Sigaw ni Troy, sabay galit na napatayo.
Wala ka rin namang magagawa, kaya mas mabuti pang huwag ka nang mangialam sa problema ko. Please stay out of this.
Sabi ni Chloe sabay nanghihinang napatayo.
Bakit ba palagi mo na lang akong pinagtatabuyan? Hindi naman sa lahat ng oras kaya mong mag-isa. Minsan ayos lang humingi ng tulong.
Inis na sabi ni Troy.